Yun mga idol, ah, magandang hapon po sa inyong lahat. Yan, welcome to my YouTube channel mga idol. Patuloy pa rin po akong pupasalamat sa inyo sa walang sawang pagsuporta po sa aking YouTube. At ngayon mga idol ay mag-arya po kami ng Kitang di Palangre. Yan, kasama ko po si Yoyo Gipot. Kami lang pong dalawa mga idol. At ito po yung gagamitin natin na Kitang di Palangre. May sixty pirasong kawil mga idol yan. Ito sixty piraso. Tapos ito po yung pamain natin. Grabing ano mga idol, sariwa. Pamain pa lang mga idol, ulam na. Yan, sana makadali po tayo mga idol. Yan, update na lang po tayo mga idol pag mag-arya na po kami. Dahil nagsusunar pa lang po mga idol. Naghahanap pa ng magandang spot at magandang bahura. Kaya yun, update na lang po tayo. Yun na nga mga idol. Ah, nandito na po kami. At yan, nag-aarya na po. Sinimulan na po yung pag-arya mga idol. Grabe mga idol. Pamain pa lang, wala na. Ulam na mga idol.
Hmm. Taga. Taga, taga yan.
Taga lang.
Oh. Ka, ka, kala ko sa kataga be kala.
Yan eh.
Kana na lain. Kana na daan. Kana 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 yung kana.
Okay, mga idol, uh, update na lang po tayo mga idol. Pag matapos na po namin to. Dahil sobrang dami pa nito mga idol. At yun. Ay tapusin lang muna natin. Kaya yun. Update na lang po tayo. Yun mga idol, kakatapos lang po namin mag-arya. Yan, ito na po yung huling buya. At yan, grabeng ano na mga idol, yung ulan. Buti wala pa dito yung ulan mga idol. Andun sa malayo. Yan, dito lang po kami sa likod ng isla nag-arya. Sana makadali po tayo bukas mga idol. Yun. Kaya yun, update na lang po tayo mga idol. Pag nakauwi na po kami. Ayun mga idol, andito na po kami. Yan, grabeng hibas mga idol.
Idol, nandito na po kami mga idol. Grabing hibas. Yan mga idol. Oh. Hindi na makapasok yung bangka natin. Kaya yun mga idol, update na lang po tayo bukas. At sana ay makahuli po tayo. At may huli yung kitang di palangre mga idol. Kaya walang kukurap mga idol. Sana abangan nyo pa rin mga idol hanggang dulo. Kaya tara, abang-abang na po tayo mga idol. At excited na po ako kung anong mga huli nun. Kaya yun mga idol.
Tomorrow for sure.
Yun mga idol, good morning po sa inyong lahat. Kunin na po namin yung kitang di palangre mga idol. Yan, yan po yung oras natin ngayon mga idol, alas singko kuwarenta y nuwebe. Kaya yun, grabing kalma. At sana pagpalain po tayo ngayong araw na to mga idol, na makahuli po tayo. Yan mga idol, update na lang po tayo mga idol. Pag nandoon na po tayo sa ano, sa spot kung saan po tayo naghulog ng kitang di palangre. Yun mga idol, nandito na po kami. At yan, hinila na po yung ano, kitang. Uh, unang kawil pa lang mga idol. Sablay tayo.
Pusto po pangalawa. Sana may laman mga idol. sixty ay sixty pirasong anong kawil mga idol. Sana mayroon. Doon pa yan yung dulo mga idol. Ang layo pa.
Ito.
Yun mga idol, may nakita na po tayo. Anong isda <laughs> kaya yan mga idol? <laughs>
Pag kinabahan ako idol ah. Kinabahan ako idol. Anong isda ito?
Kabang-kaba na mga idol. Anong isda kaya yan?
Hindi pati.
Mapagpating. Wah!
Ito na naman.
Di yun, maglapad.
Parang.
Hmm.
Ano? May plastic bag.
Pagi.
Dapat.
Ah, pating.
Tingin naman. Lagi na lang pating. Susod.
Ah, sudsud gamay.
Ha?
Sudsud gamay. <laughs> Patay mga idol.
Ah, susod hindi eh. Patay kang ginulap.
Patay.
Ito susod naman. Oh. Patay na o buhay pa. Ang buo mo nagpapatay-patay.
Eh, eh. <laughs> Buhay mga idol, buhay. Ah, buhay patay. Ah, patay yan mga idol, mamatay yan. Grabing laki. Sudsud raba. Oh.
Dako-dako ba no?
Parehan ni sa itong kanya.
Hindi na ni.
Wala mga idol, patay na mga idol. Dalhin na lang natin. Sayang pagbitawan. Yan, grabing laki.
Oh.
Sayang ay. Pating na naman idol.
Wala mga idol. Ah, mura magsayo-sayo pa yo. Manikuha.
Sana ano na naman. Bugtong na naman.
Wala mga idol. Patay na. Kung buhay, kung buhay sana mga idol, bitawan natin.
Bugtong na naman.
Kaso patay. Ah, maano lang. Mabubulok lang po mga idol. At yan, ay ma malalason po yung mga isdang kakain.
Wala oh.
Kaya dalhin na lang po natin at pangulam. Kala namin buhay, patay pala. Sana may sumunod na isdang mamsa.
Saan naman. Lagi naman ang pating. Laging pating ng huli.
Yan, abang-abang na lang po tayo mga idol. Kung mayroon na naman ulit. Dahil sobrang haba pa po nito.
Ito na ang grasya.
Yun ang mga idol, <laughs> may huli na naman mga idol.
So idol, mga grasya na ito.
Anong <laughs> isda kaya to? <laughs>
Pating sad.
Di kaya pating? Yung mga idol oh.
Wala pa to.
Oh, ayo, murag mamsa.
Mamsa iyo.
<laughs> Murag mamsa.
Eh.
Di na, tro ah.
Dapat.
Hmm.
Okay. Ganda-ganda na ito ah.
Grasya na to. <laughs> Grasya na to mga idol.
Idol, ganda-ganda na ito.
Gandang isda na to.
Yo.
Ay mga idol oh.
Bisayahin na tayo ito.
<laughs>
Wala, sabot.
Gandang isda to mga idol.
Kita.
Dah, sabod.
Oh.
Yun.
Sus, barang. Idol.
Buyo. Patay.
Ibe,
Ayun.
Idol. Hi. Kahuli na rin ng makasa, mamsa. Okay. Kung hapon din kaon eh.
Kini.
Hmm.
Diba sa mukha?
Lubong ng lapok. Hmm.
<laughs>
Tapos man.
Ah, tanga na.
Grabe pa.
Yan, basta-basta matanggal mga idol oh. Grabe yung baon. Ay. Grabe yung baon.
Ibaling bang igo.
Baliktad.
Hmm.
Yun. May maganda din tayong isda mga idol.
Sa pura na eh. Susta asa lo.
May maganda tayong isda.
Bigta ko rin may minurang yan ha.
Kaya yun, abang-abang na naman po tayo mga idol. Yun mga idol, isda na naman mga idol. Ano kaya to?
Okay.
Ay, ay, pating yo.
Uy. Pating na naman.
<laughs>
Eh, puro pating na naman.
Pating mga idol.
Pating siya?
Oh.
Wala.
Oh, saan na may kahoy?
Naman na nasa bot. Ibang bungol pa dyan. Eh, bitawan natin.
Bitawan natin mga idol dahil buhay.
Ay. Kuha tagaan eh. Nangising man.
Ha?
Nangising. Lami ang taga eh. Di, di mo, di takaw. Kuha ng taga na yung makuha. Ay, pakita ate hiwa na.
Mga idol, pinakawalan na po namin. Dahil yan, ay buhay, buhay pa siya mga idol. Kaya bye bye pating, you know. Saan ang kuha na yun?
Manaugan.
Hmm.
Dini sa sabon, wala.
Yan mga idol. Oh. Grabe, grabe yung takbo niya na.
Dini dini sa sabon.
Kala namin mamsa na naman. Pating pala.
Ay, lagi na yung pating.
Parang isa pa yung ano natin mga idol. Magandang isda natin. Murmagwa na.
Hmm.
Yun o.
Hmm.
Mga idol, pauwi na po kami mga idol. Yan, isa lang po yung huli natin na maganda.